Yan mga idol, isang magandang hapon sa atin dyan mga idol. Yan, arya muna kami ng lambat. Yan, kasama natin si Idol Ingoy. Doon namin ni area sa likod mga idol. Kasi kung dito, ang dami magdadaan ng bangka. Masisira yung lambat natin. Ayan na tayo mga idol. Mga idol, tapos na area. Wala na lambat. Balikan na natin mamayang gabi mga idol. Sana makarami ng huli. Para may pangulam tayo.
Ayan mga idol. Kukunin natin yung lambat na inarya natin. Ayan, nasama si Idol Joric kasi wala daw sila pang ulam. Ayan. Yung nag-arya mga idol, si Idol Bong lang at saka si Idol Ingoy. Yun, si Super Ingo. Yan mga idol. Kaya apat na tayo mga idol. Kasi may ginagawa ako kaya sila lang yung pinaarya ko. Are, bro, liguro. No. Yan. Yan, paano na yung ano? Palubog na yung araw. Kaya sakto. Makapag-antay tayo ni Idol Joric. Yan mga idol, malapit na tayo sa ano. Yan na yung buya natin. Oh. Kaya on naman andong. Kaya pating man. Sige mo ta, halika. Halika do. Okay, diretso dong. Yan.
Ato ba ko dito?
Tara, tara. Tara, tara, tara. Nah, pating na naman oh.
Pating na siya.
Yan oh. Wala natin. Nah, pating na naman oh. Dib. Okay, lumon-lumon. Nakadaming pating. Uy. Laka, puro man ni pating ni. Na, mura.
Magnapo ni pating ni.
Basta ka.
Pating man.
Pating na naman.
Na. Puro pating. Oh, kadaming pating yung aryahan natin eh. Bali ah. Bali ah. Nga, pating na naman.
Pating na naman. Na, doon pa sa una na. Pating.
Sus. Puro pating.
Na, pating na naman.
Nako.
Oh, danggit, may danggit.
Pating na naman.
Danggit.
May pa doon na lang sa harap.
Na, meron ka naman.
Na, pating na naman. Kung sa kadami pang pating.
Buti pa doon sa unahan, mayroon pa mga danggit.
Pating man yung... Na.
Pating na naman.
Pating na naman. Musyamyot. Lah.
Pating na, kawan.
Agi. Lah.
Dami mga idol.
Patay. Na.
Lah, kadami.
Ah, tuloy.
Wah.
Puro pating.
Ting puros. Pating na naman.
Lah. Jurek. Puro pating man.
Wala tayo maulam ito.
Hala, putik ko ito, pa.
<laughs> Lah, agi. Agi nagkawan sa pating.
Nahurot ng pating.
Bro.
Agi.
Sige.
Ano?
Sabod.
Sabot. Lah, binuang. Patinga. Okay. Yung mga idol, oh.
Pating na sad.
Puro pating.
<laughs> Nagkawan. Agi tara.
Ah, ito.
Ah.
Yan.
Da. Nabato.
Ito, idol. Pating na naman, oh.
Napating na sad. Agi tara namuti.
Puro man pating, rek. Lah. Okay. Nahirap pa naman tanggalin pag buhay.
Ah, danggit.
Okay. Okay, okay, bada, danda na.
Ano danggit?
Yun, danggit, yun.
Danggit, oh, yun.
Yun, yun, yun.
Yun.
Yun, yun.
Ah, tama.
Okay, hila.
Dah, tara.
Yun.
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 Ano gusto namin?
Yun. Ang ulam na, pero na.
Na.
Yun.
Pag ito, madali lang itong tanggalin.
Na, pating na sad. Kawalan yan.
Kaulan. Yung sa malayo.
Na.
Wag.
Yung malapit lang matanggal.
Yan, yan na.
Ito.
Na.
Baka makagat ito. Baka magbalik na naman yan. Isang kadermang pating mga idol, oh. Sus.
Yan, yan ang gusto namin.
Yun, oh.
Yan, yan.
Pulang idol, Jurek. Pulang. Diyan sa gilid.
Yan.
Yan.
Napating na sad.
Napating. Hala, ay.
Ang pating.
Maubos yung pating. Dol, madali lang siguro na matanggal, dol. Para mabawas-bawasan yung pating. Ang daming pating, oh.
Dami kasing pating.
Ah, puro pating. Naka. Kampo yata to ng pating. Doon sa malayo, dol. Para hindi magbalik. Okay.
Ah.
Na, pating na naman.
Napating na sad. Yan, madali lang tanggalin.
Okay, sige. Madali lang tanggalin. Sa malayo, dol. Tapon, dol.
Ito.
Sa malayo. Yun.
Ah.
Meron.
Ay, nasabot. Danggit. Ah, danggit.
Yun. Danggit.
Yan.
Yun ba.
Ah, gusto namin ba?
Uy, mamukbang.
Tara kain, mukbang na naman. May tsinelas ka dol? Okay.
Dapat.
Ingat, ulit ba to?
Hindi ka giniginaw, dol.
Ginawa mo lang.
Okay.
Ayan.
Yun lang mga idol, oh.
Basic lang yan.
Dito lang tayo sa ano mga idol, sa tabi lang tayo mag ano ng pangulam. Hindi pa tayo makalaot kasi yan o, naglakas na naman.
Grabe, hindi nagtigil ang
Naglakas na naman.
Bigat man. Ang bigat.
wala sigurong pating.
Ah, siguro ni pating eh. Bigat man.
Upo lang idol, upo lang dito. Yan, upo. Yan. Yan, upo lang.
An.
Ay, langgit.
Yan.
Dah. Sige. Kaya pala mabigat.
Yan.
Yun.
Kaya pala mabigat.
Yun.
Ah.
Oh. Ah, danggit ah.
Kaya pala mabigat pa, idol.
Danggit ah.
Ah.
Buti dito walang ano, walang seagrass masyado.
Pating.
Pero daming pating. Ano?
Ah.
Yun oh.
Ah.
Upo lang idol, para hindi ko maano. Dito sa ano. Yun. Bola ni ano. Yun, nabigit. Yun. Okay. Yun. Dandahan lang, baka matinik eh. Tara, tara.
Anak ko, tusok. Ay, dol, ako na.
Bod.
Sabot. Dun.
May paakay ha.
Okay. Okay. Okay, bantay ha. Baka may yun, pating. Yun, pating dol.
Ma.
Kaya nun, mahal, ano nun dol.
Ah, maliit lang, maliit.
Ano lang. Yun, doon sa malayo.
Ah.
Para hindi magbalik.
Balik.
Yun.
Yan.
Danggit. May pangulam.
Ayun.
Ah, ulam na rin sa wakas.
May pangulam na rin. Yun. Ah.
Yan.
Nabigit.
Ang gusto namin.
Ah.
Ah.
Ay, nako.
Yan.
Ito, pating ah.
Grabe mga pating na yan.
Ito.
Ah.
Yan.
Saan?
Tungtong.
Palayo natin para hindi magbalik.
Doon banda sa atin, oh, harap.
Buti pa doon area.
Walang, buti doon.
Lah.
Walang pating. Dito dami pating sa may ano. Dito tayo harap sa may kampo. Kampo na ano, kampo nila ano.
Yan, bigat.
Yun, danggit. Yeah. Baka makagat kayo doon ah. Malapit na yung ano mo pa ah.
Iisa natin para hindi tayo mapaak.
<laughs>
Bigat. Bigat.
Kagat kayo nag-una man ng kuwan. Ah, nababag man.
Lah, pato pala kay.
Oh, mul.
Yun, pating na naman oh, sa unahan.
Lah. Grabe. Kawan siguro ito ng pating.
Okay, kitong.
Lah.
Itong
Okay, samaral, gi.
Laki.
Eh, yun, samaral, samaral.
Ang laki, ang laki, ang laki.
tapon natin to kay
Tapos, may kasama pang ano, pating.
layo.
Samaral oh. Samaral.
Ito.
Isda dito mga banda mga idol. Walang isda na dito. Dito pa sa harap. Kahit ilang beses mo aryahan.
Oo.
Gana. Eh, pating na naman. Wala mang isda dito. Anda. Kaya, tunok.
Wala tayo mag-uwi dito.
Puro pating.
Oo. Ayun.
Eh, pating na naman. Pating na naman. Yes, malayo itapon. Eh.
Yun. Marami kayo.
Oo.
Yun.
Yan.
Yan pala oh.
Inggit.
Dami kasing mag-arya dito ng ano. Lambat kay Kuble. Doon sa harap. Pag magpasok yung habagat. Halo ng habagat, impas. Okay.
Uy. Eh.
May pasok kayo bukas, Idol Jurek.
Miran.
Kaya minsan lang natin makakasama si Idol Jurek. Buti nag-ano siya, nagpunta doon sa baybay. Na ayan, nakasama natin.
Yun, babuhan ka ng mama mo.
Yun.
Ano nangyari ano?
Okay.
Ano?
Violet.
Ano dong muray muna inahan sa lukot-lukot.
Ano, sulit ang galon.
Okay, okay. Palay, pakilid na, pakilid.
Kiampo. Kiampo.
Man.
Asa?
Oh, toy. Oh, ay, ini.
Okay, pakilid, pakilid lang.
Agi, kiampaw.
Okay, bira, bira. Bira, kiampaw jud ay. Okay, pakilid lang na, pakilid.
Agi.
Bantay ha, bantay ha.
Ya.
Mawiktan.
Yun, stingray. Okay. Dandahan lang, dandahan lang. Dandahan lang. Dito sa gilid lang, dito sa gilid. Stingray.
Agi.
Yan. Okay.
Eh, sige.
Okay.
Bante.
Bantay. Okay.
Kanila ikaw nung.
Okay. Okay. Bantay ha. Matamaan. Pensa. Ano? Kuble pa nga dito mga idol, pero ramdam na yung ano,
Isang hangin mga idol.
yung hangin. Hangin. Lalo na yun sa ano, pag maglabas. Okay. Kaya dito muna kami magtiyaga sa ano.
Lalambat.
Yun, tapos na. Kaya ayan mga idol.
Pa rin.
Tara. Kaya uwi na tayo.
Laya.
Yan.
Tanggal.
Okay. Okay. Suban.
Dalo, tubang dito dal. Tubang dito. At tubang dito.
Dito ka magdaan, idol, dito ka sa ano. Doon ka. Kaya para dito ka magdaan, diyan ka magdaan. Kaya makamatamaan ka ng ano.
Timbang ha.
Okay. Okay. Sarah.
Kargado. Kargado sa mga.
Yan mga idol, nandito na rin tayo. Sa kabila pa kasi tayo mga idol. Syong, syong.
Pin wala.
Ito pala.
Eh pala. Migo pala. Okay, dos. Ayun. Ayun.
Ay.
Tanggala na.
Ito ay siguro ko sa linuhan na kami binsol daro.
Insul na second konda.
Apil nagsugba. Binsol ba? Binsol ba sa kuan?
Mga idol, pating mga idol. Grabe kung mag... Isang tinggaan, tinggaan. Solo ka pala ito.
Pito. Ha?
Solo ka pala. Dari ari na dito ano. Kana. Solo na. Solo na pala.
Mana na? Gwapo ko pala oh.
Itong violet. Mhm. Ano ka? Kala ko na.
Berlita ka.
Ano lang siya mga idol.
Udah, paak na nila eh.
Expand.
Ha?
Expand.
Oh.
Okay. Tara.
Kikadangog do.
Ay. Magtawa sa iyo. Maglisod ang kuan.
Mga idol, si Idol Jurek naglinis oh. Yun. Yun mga idol. Yun oh. Hindi huli namin yan mga idol ha. Nag-amot lang kami mga idol sa nagdating na ano. Yun oh. Yun. Yan yung mga huli namin, yung mga maliliit.
Ako na, di ba?
Yun.
Ako na, di ba, Leng?
Yeah.
Ako na. Nalisag man kayong ko. Ano sa atong dapat.
Mo ni
Ito, Idol Jurek.
Dire dire dong.
Idol, puro pating yung huli. Isa, isa. Isa, isa, idol. Di. Yan mga idol, kain. Kain mga idol, kain.
Dito.
Yan, habal-malum.
Oy, hab-hab, dali na.
Kain mga idol.
Oh.
Idol, kain na.
Dili.
Okay.
Tara.
Dali, Leng.
Na.
Kain Andrea.
Dili.
Hindi ito. Okay.
Okay.
Hindi ka makain, Leng? Okay. Okay.
No ba?
Tubig, buntukan.
Labaso oh.
Ah.
Wala, sa kamay
Wala.
Ay, ang ka. Okay.
Ano dito?
Ano na?
Taob dito eh.